Hi guys! Ang ating video ngayon guys ay ang Shimen Dam. Stone Gate Dam ay isang pangunahing rockfill dam sa buong Tahan River sa hilagang Taoyuan City. Ito ay bumubuo ng Shimen Reservoir, ang ikatlong pinakamalaking reservoir o artipisyal na lawa sa Taiwan. Nagbibigay ito ng irigasyon sa Taoyuan, kontrol sa baha para sa Taipei Basin, at hydroelectricity at domestic water supply para sa higit na tatlong milyong tao sa hilagang Taiwan. Natapos noong nineteen sixty-four, matapos ang siyam na taon ng konstruksyon, ang Shimen ay unang multipurpose water project ng Taiwan at isang malaking hakbang tungo sa pang-ekonomiyang kalayaan ng isla pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang paglabas ng tubig sa buong taon mula sa dam ay nagbigay daan sa karagdagang ani ng palay at nadoble ang unang output ng agrikultura ng Taoyuan. Habang ang reservoir ay naging isang pangunahing destinasyon ng mga turista dahil sa magandang kagandahan na pasyalan at masaganang pangisdaan nito. Ang paunang budget para sa dam ay one point four billion N T dollar na may humigit kumulang kalahati nito bilang mababang interes na pautang sa tulong mula sa Estados Unidos sa pamamagitan ng Agency for International Development. At alam nyo ba guys na ang dam dinisenyo ni Tippetts Abbott McCarthy Stratton na may konstruksyon na pinangasiwaan ng Morrison Knudsen at kilala dati sa trabaho nito sa Hoover Dam. May kabuuang seven thousand five hundred katao ang nagtrabaho sa pagpatayo ng dam na may bilang na six thousand manggagawa sa site sa isang pagkakataon.
Ang patubig ang pangunahing mithiin ng reservoir ng Shimen. Mga twenty-two thousand ektarya ang bagong lupang sakahan ang nagawa matapos itayo ang dam na nagdala ng kabuuang fifty-seven thousand ektarya. Mahigit doble ang taunang ani dahil sa pagtaas ng supply ng tubig para sa mga lupang nauna ng sakahan. Tumaas halos twenty porsyento ang kita ng mga magsasaka. At alam nyo ba guys, na ang magsasaka dito sa Taiwan ay sila ang pinaka mga mayaman. Talagang mayaman sila guys, unlike sa atin. Naglaan ang pamahalaan ng Taoyuan ng twenty-one million N T upang mapaunlad ang Shimen Reservoir bilang isang lugar ng libangan o pasyalan. Ang mga pasilidad sa pagsakay sa bangka at mga thirty-one kilometro ang mga bagong kalsada ay itinayo upang mapabuti ang pagpasok sa reservoir. Ang reservoir ay nag-stock ng mga isda at ang mga baybayin nito ay kalaunay binubuo ng may mga templo, museo, monumento, pagoda, hostel at mga tirahan. Matapos makumpleto ang dam, nagdala ito ng kasaganaan sa pamamagitan ng turismo sa rural na lugar na ito, na tumutulong upang ibahin ang ekonomiya nito mula sa isang tanging umaasa sa agrikultura. Ang Shimen Dam ay isang gumugulong na rockfill embankment dam na one hundred thirty-three point one metro ang taas at three hundred sixty metro ang haba na binubuo sa ibabaw ng seventy metro na mataas na konkretong core. Ang pangunahing katawan ng dam ay naglalaman ng mga seven point six milyong metro kubiko ng material. At ang maksimum na paglabas ng tubig ay eleven thousand four hundred kubiko metro bawat segundo.
Ang hydroelectric power station ng dam ay matagpuan sa kaliwang pampang ng Tahan River sa paanan ng dam. Ang dalawang bakal na may lapad na four point five seven metro na penstock bawat three hundred eighteen point eight metro ang haba ay nagpagalaw sa dalawang turbine. Ang pinakamataas na daloy ng tubig sa pamamagitan ng planta ng kuryente ay one hundred thirty-seven point two kubiko metro bawat segundo. Ang bawat generator ay may kapasidad na forty-five thousand kilowatts para sa kabuuang kapasidad na ninety thousand kilowatts. Ang planta ay gumagalaw ng halos two hundred million kilowatt bawat taon. Ang tubig mula sa Shimen Dam ay ipinamahagi sa twenty-eight distrito ng Taoyuan City, Hsinchu County at New Taipei na may pinagsamang populasyon ng mga three point four milyong tao at higit sa thirty-six thousand five hundred ektarya ng lupaing irigasyon. Kabilang sa iba pang mga benepisyo ng dam at reservoir ay ito ay ginawang pasyalan. Mahigit one hundred sixty thousand turista ang bumibisita sa dam taon-taon, lalo na sa panahon ng paglabas ng tubig baha. Ang reservoir ang nakapalibot na lugar ng pasyalan at mga bayan nito ay binibisita ng karagdagang one point seven milyong tao bawat taon. Sinasabing matapos ang grand opening nito sa publiko noong nineteen sixty-four, ang Shimen Dam Reservoir ay nanatiling isa sa mga pangunahing lugar sa mga billboard ng Taiwan na dinadayo ng Taiwan. Ang pasyalan at komersyal na pangingisda sa reservoir ay gumagawa ng mga eighty thousand kilo ng isda bawat taon na lumilikha ng taunang kita na twenty-nine point three three million N T bawat taon.
At maraming maraming salamat sa pamamahala sa mga tao ng Shimen Dam at sa mga kasama ko na sina Fortune Aris at Eva at Laupan. Maraming maraming salamat. Shout out sa inyo at iba pang naging mas makabuluhan at masaya ang aming pamamasyal.
Bintang sa gilid lang kakain ako. Lalabas na naman ulit. Kaloka nga. Sabi niya sa akin, saan pa bang gusto mong puntahan? <laughs> Sabi ko, sasakay ng barko. Ay, hindi ka pwede.
Thank you for watching guys. Please subscribe and click the bell button para ma-notify kayo sa susunod pa nating mga videos. Thank you. Bye-bye.